Kabalo mo mga idol, dapat i-enjoy nato atoang sarili ug tigaan po nato time or oras ang atoang asawa kay kana sila mao na ilahang ginapangayo. Kasagaran man gud sa mga sample sa mga nagnegosyante, mga walay time, puro na lang trabaho. Mao na ang asawa mangita na lang na sila lain kay dili sila ma-enjoy silang sarili, kay ilang ginapangita ang time nga hatagan nato sila og panahon nga atong i-enjoy sila, ato silang i-date or i-bonded nato sila, ilaag nato sila. Kay kasagaran man gud sa uban dili nila na buhaton, mao na nga grabe ka stress ang ilahang madawat. Ug dili nato tigaan gyud nato sila oras lang, bahalag once a, a month o dili na ta busy. Mao ra gyud akong ma-advise sa inyo ano, kanang mga may mga uyab or mga asawa, tigaan gyud nato sila oras kay mao ra lang ilang ginapangayo. So ato gyud hatagan, dili lang kay puro lang ta trabaho. Huwag ganun mga idol, tigaan gyud nato sila time kay mao na ilang ginapangayo. Mao na sagaran mga bulag ang mag-uyab, mag-asawa kay wala gihatagag oras sa bana kay puro na pud sila trabaho, barkada, ginaatupag. Mao nang mangita na lang gyud og paraan ng babae nga didto sila sa lalaki nga i-enjoy sila, ilaag sila, i-bonded sila. Mao ra gyud akong ma-advise mga idol no. Salamat gyud kay mga idol nga inyo gyud ning mga.
Tara na, lagta, walay stress, walay kaba. Ikatawa lang tanan, way problema nga di masulbad. Tara na, lagta, chill lang ug sige katawa. Kalimti ang kasakit, manganta lang ta. Kung naa kay problema, ayaw nagseryoso ha. Sulbad kung masulbad, kung di, pasagdi na lang usa. Magdala tag gitara, kanta ta sa baybayon, magbanda-banda, sayaw sa beat, sa atong emosyon. Ayaw sige huna-huna sa imong mga kasakit. Ibutang sa hangin, pasagding mawala sa kilid. Ang kinabuhi.
Alam mo, kapag tumatanda na pala tayo, mas priority na natin yung paano maging masaya. Marirealize mo na mas masarap i-enjoy ang buhay kapag masaya ka.
Di mo kailangan makipagtalo sa mga tao walang bilib sa'yo as long as nag-e-enjoy ka naman sa ginagawa mo. Maiksi lang ang buhay natin, hindi natin kailangan makipag-argumento. Positive people will always choose happiness. Kaya kung saan ka masaya, tuloy mo lang. Enjoy lang natin ang ating buhay kung saan tayo nagiging masaya.
Did what I did because I love her so. Will she ever?
Ug diri ah mga idol, napakanindot jud kini diri nga laagan mga idol. Diri ara na ni sa may South Cotabato, Tupi mga idol, sa S G Farm. So kasabay din ako ni akong bayaw nako mga idol ug iyang uyab mga idol ug ako ang asawa idol. Siyempre dili kita mapalupig dira mga idol. Video kita dira mga idol kay mao may nindot jud kini diri laagan ug good shit jud kayo. Kara lagi naka-stress lagi mga idol, mawala jud baga stress gini mo diri kung makalaag ka diri dapita kay perting hangina ug perting bugnawa jud mga idol. Ug kini nangaon na pud mi mga idol no, kay gigpanggutom man mi taon mga idol. Ug nindot pud diri ilang mga kananan mga idol, mga special pud. Unya lami pud kay nga pagkaon mga idol. Siyempre oh, kita man gyud na dira, gwapo gwapo ug nindot gyud siya oh. Kiri mga idol, nindot jud kay ilang mga views diri mga idol oh. Tan-awa ilang mga mga view diri mga idol, tan-awa. Perting nindota, perting bugnawa, grabe mga pags-pags lagi mga idol. Oh. Ah, grabe diri lagi makakawala jud ka sa imong mga stress ug problema mga idol. Oh, pagkanindota jud diri nga relax jud kay ka diri. Wala jud tanan nimong problema mga idol. Sulay lang ninyo adto diri ah, sa Tupi, South Cotabato, sa S G Farm. Dira ara makita mga idol.